So ayan mga kababayan, no, nandito po tayo ngayon papasok sa Recto Divisoria, Operation Clearing na naman ng mga hawkers ngayon. Ito po ay November 22, 2025.
Lahat yan, alis. Lahat yan, lahat
Whoops! Nako!
Tanggalin niya. Tanggalin nyo, tanggalin nyo lahat. Ate, pakitanggal lahat. Tanggalin nyo lahat, tanggalin lahat. Tanggalin nyo, tanggalin nyo, tanggalin. Bawal na po muna magtinda, wala pong magtitinda.
Ito pa si Judy, ano?
Alisin po ito, alisin, alisin. Bawal po magtinda kasi ano to, non-negotiable. Pakisuyo po, pakisuyo. Alisin natin yung pupunta nyo.
Ito po kasi mga kababayan na negotiable, no?
Pakisuyo po, pakisuyo.
Na negotiable ang Recto Divisoria.
Bawal po dito, bawal dito. Pakisuyo po, umalis kayo rito.
Oh, walang panang latag dito muna.
Bawal po. Pakisuyo po, pakisuyo. Pakisuyo, pakisuyo.
Makikita mo naman yun dun eh.
Ito po, bawal dito, bawal dito.
Makikita, alam ko naman yan, akin.
Bawal po, bawal.
Oh.
Bawal po rito, bawal. Pakisuyo, pakisuyo.
Lahat diretso lang yan, diretso lang.
Kung wala kayong pwesto, alisin yung gamit nyo rito.
Oh, yan.
Alisin nyo po, kung wala kayong pwesto, pasok nyo yung, alisin nyo.
Ipasok nyo muna sa loob lahat ang vendor dito.
Kung wala po kayong pwesto,
Lahat, lahat.
pakiusap po, pakiusap. Alisin nyo yung walang pwesto, umalis dito. Yung may pwesto na po, pwede magtinda. Yung may pwesto, pwede kayo magtinda.
Oh.
Pakisuyo, pakisuyo.
Lahat ng walang pwesto at sniper.
Alisin po natin, bawal po. Yung walang pwesto, bawal po dito. Yung walang pwesto.
Recto Divisoria pa rin tayo ngayon mga kababayan, no?
Yung walang pwesto, bawal po kayo maglagay dyan sa iskana.
Kasi dito po yun, matitigas din yung mga ulo ng mga vendors natin, oh.
Yung walang pwesto, umalis po dito sa Recto.
Ito, kiniklearing sila, tapos sa talikod ng mga hawkers ay babalik na naman sila.
Bawal po ang walang pwesto. Pakikisuyo po, yung walang pwesto, huwag po kayo magtinda sa harapan ng Recto. Bawal po kayo sa Recto, pakisuyo.
Na-negotiable po kasi dito. Ito po dito na side na negotiable po ito.
Lahat po ng sniper po, bawal sa Recto.
Recto Divisoria.
Kapag maabutan namin, kukunin namin lahat yan. Yung may pwesto sa loob lang po. Lahat ng sniper, maabutan namin, kukunin namin. Kailangan yung may pwesto na. Oh. Ano kayo?
Wala dito, sniper. Puro mga loko na.
Yan, kukunin namin.
Lahat daw ng sniper, pag naabutan namin, eh, kukunin. So yan, daming basura dito.
Ate,
Unang maglalatag, ha? Oh, kayo, basura.
Basura. Ayun, sila nagbabalat ng ano.
Ikaw, alisin mo na yan dyan, pare.
So ayan mga...
lahat na gumalaw, pwesto rito, sniper, kukunin namin. Baba tayo gumalaw. Yung may pwesto, ito yung tabi nyo.
Sa maghapon, kunin na namin kayo.
Kaya lahat ng sniper. Sniper, lumayas na kayo kung hindi.
So yan, oh, isa pa dyan, ang daming basura lagi dyan, oh. So yan ang ayaw po sa ating mayor na magiging dugyot ang Maynila. Ito, oh, daming mga basura. Kabilin-bilinan po ng ating mayor na maging malinis ang Maynila. Kasi pag malinis nga naman, maganda tingnan sa ating mga kababayan.
Lahat ng sniper ko, umalis na kayo dyan.
O, tulad nito, palaging maraming basura.
Kapag may iwan dyan, kukunin namin yan.
Ito po, laging maraming basura dito.
Ang may pwesto lang dito sa right side, bawasan nyo rin po. Kung may pwesto kayo, bawasan nyo para di namin kukunin. Lahat ng nakaunti, ipasok nyo. Ayun. Pakitanggal nyo para tingnan. Ano kaya? Ang laki ng kargahan namin, ayun o, kulay dilaw.
So ito nakatali po sa poste, no? Yan po ang nakakarumi tingnan po sa paligid. Ayan, madami pang basura doon. Parang wala nang solusyon mga kababayan kasi sila po mismo ditong nagdudugyot. Ibig sabihin, nagdudugyot mga basura nila, yung kinainan, yung mga balat ay tinapon-tapon lang. Ano yan? Tititinda. <laughs> Binubuhat na lang? So, dyan sa ating mga vendor, sana hindi sila makulit. Para naman na hindi maikarga sa truck yung mga paninda nyo, sayang lang din yung puhunan. Alam naman natin mga kababayan din, no, ang mga style ng mga vendors pag nakita yung mga hawkers, yung mga nagki-clearing dito, ay aalis sila, tapos minsan pag talikod ay ibinabalik ulit nila.
So ayan mga kababayan, makita ninyo. CM Recto Avenue.
Nakita niyo naman nagtatalo na kami dahil sa inyo eh. Akala pinapabayaan namin kayo eh. Pakisuyo lang eh, ate. Ha? Pag nakita ko yan, akin yan ha. Pakisuyo.
So ayan mga kababayan, dapat hanggang dito lang, hindi na nila ibaba, no? Kasi ano na daw to, bawal. Isa pa dito, oh. Binabalik agad nila. Sobra-sobra talaga mga kababayan sila. Oo. Nantitigas talaga ng mga ulo.
Ate, ano pwede ko kunin sa'yo?
Bawasan, boyer.
Dito po yan mga kababayan sa Santo Cristo Street.
Tama, tumaba na.
Binayaran mo na kayo.
So ayan mga kababayan, dito po tayo pumasok ngayon sa MD Santos, no? Ito po yung ano, sitwasyon ngayon sa MD Santos.
Bawal.
Ay.
Tayo dyan, di ba? Tropa, dadaan ha.
Nako, nandito na naman sila. O, pasikip na naman pala dito mga kababayan, oh. MD Santos. Ito po ay 11:25 ng umaga. Po dito ng Smart at saka DPS ng huli sila. So ganito na naman po ang sitwasyon. Sobrang sikip.
Galaw, galaw, galaw.
Ako, walang kadala-dala po yung ating mga vendors dito ngayon.
Galaw, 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 galaw.
Nako.
Ay, dami tao!
Eh, wala kang madaanan eh. Ginagawa mo yung tao eh.
Ayan o, lagpas-lagpas talaga.
Wala kang madaanan sa sasakyan. Pagbalik ko, meron ako nadaanan sobra ha. Pasensyahan ha. Kuha ko lang kayo muna. Wala madaanan.
Dito pa yun, no? Karto, no? Sobrang masikip na dito mga kababayan.
So kaya, nadaanan eh. Ate, pagbalik ko dito sa ganito, kukunin ko yan ha.
Ito pa, lagpas-lagpas talaga sa guhit, oh.
Ito rin ha. Ito. Para tawagan mo yung chariot. Antay mo yung chariot dyan.
Grabe, kadadaan lang ngayon dito ng Smart. So, ganito po ang ano. Ito yung sinasabi ng Smart talaga mga kababayan. Mayroon na siyang guhit na hanggang doon lang, kailangan pa nilang ilagpas. MD Santos. Kahit anong linis, ekot, nandito pa rin, oh.
Ito na kami.
Di ba?
Buyer, buyer, ha.
Buyer, buyer.
Sa gitna na sila.
Bakit ito masikip? Mayroon pa ditong naka ano ng e-bike. Kaya masikip, halos na wala nang madaanan. Ito din, lagpas-lagpas naman din.
May maliit ba ng konti dyan?
Nasa ano na, oh.
Akala ko nga didiretso ka, di ba nasa likod ka ng Smart?
Sikip na. Sikip na mga kababayan. Ang daming bumili ngayon dito ng mga Christmas decor, ha. Dito po yun sa MD Santos mga kababayan, ha. Kaya nga. Sikip. Dami kasing namimili ngayon dito.
Oop, yeah.
Ito mga kababayan sa MD Santos Street, yung mga namimili dito, mag-ingat-ingat po tayo sa mga, syempre hindi natin masabi kung may mga mandurukot na magaganap dito. Naririnig na tayo ditong ano, turotot.
Sir eh.
Maraming dumayo ngayon dito po sa ano, no, sa MD Santos para mamili ng mga Christmas tree, Christmas decor. Kasi mura lang po talaga dito mga kababayan.
Tuloy natin kaibigan ni Ganda.
Yo, bate, bate. Payag nyo, ito na, bate nyo.
Dito po tayo papasok sa Santa Elena mga kababayan. Santa Elena Divisoria.
Kanina pa hinintay ka.
So dito po tayo mga kababayan ngayon, no?
Pwede makaraan?
So ito pala mga kababayan yung hinanap namin ni Chairman Bakal kasi nga nirereklamo. Eto, may reklamo dito sa barbecue.
Eh, may-ari. May-ari lang. Ba pwede makausap yan?
So ito na po mga kababayan, ito may reklamo dito sa barbecue na ito, no? So ngayon, natsyempohan namin na nagtinda na nga sila dito.
Nakita nyo, dumadaan kami rito, wala kami. Kasi wala naman rin.
Di ba bukas po wala na po?
Sigurado kayo ha. Pagka na ang bayar meron, kukunin na namin ha. O, sige, sige. Na-record mo? Approve.
Yan mga kababayan, tama ngayon sabi ni Sir Bakal dito daw sa mayroong bombero yung barbecue. So ayan, natsyempohan na namin ngayon, no? So ayan, balik na po yung mga hawkers dito sa outpost, no?